Bek, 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 bek. I believe! Kaya mo yan! Ay! Bibigyan kita ng two hundred, ano, sayaw ka. Ano, yeah, two hundred yun. Ewan ko sa'yo. <laughs> Oh. Oh, yan na! Albert, sayaw! Oh, dali! Albert! <laughs> So, what's up? Paus pa rin ako. <laughs> Nandito pa rin kami. Nagbabalik. So, nandito kami ngayon sa ilalim ng tulay. Tulay nga, literal na yun. Pupunta kami dito sa ilalim ng tulay. Ano kasi ngayon? Ito, may skate na dadaan. Ay. Diba? Yung ibang bayan, walang ganun. Pinagkalooban ng mga gantong ano, mga gandang lugar. Matatanda ng bakal, di ba? Yung ibang bayan, wala. Wala, walang ganun. Tayo, meron tayo. Ha?
Pag malaki po ang tubig,
Oh. Pais, mag-slide ka dyan. Siya nga.
hulog ako dun sa baba.
Ano?
Mahulog po.
Tubig man babagsakan mo.
Tubig man?
Dito, dito ko magsimula. Dali.
Paano mo titistingin kung matatakot ka? Paano mo malalaman? Tistingin mo. Oh. <laughs> Isi, alam mo yung ano, yung, yung kwento dati about sa tulay? May tatlong lalaki, naghahambugan sila. Yung hambog, ibig sabihin yun, nagyayabangan. Sabi daw ng isa, wala, wala ka sa ano, sa lolo ko.
Ay, oo, oo, oo.
Kasi, kasi, <laughs> kasi, sabi niya, sabi nung isang lalaki, sabi ng isang lalaki, wala ka sa lolo ko kasi yung bahay ng lolo ko, C R pa lang, worth ten million na, sabi.
Oo.
Bisita ko din.
Ano? Sige daw, ano, ano, anong, ano mo?
Yung sabi po ng isang lalaki, nung pinakahuli po, pagpasok daw po sa sa bahay ng lolo niya, paglabas na daw po, nineteen sixty-four. Kasi po daw,
Ano man yan?
Galing. Ano, galing!
Ano man yan?
Eh, napakaangas.
nakakulong daw po kaya.
Pwede na mag-memes. nineteen sixty-four na.
Huwag ka na magkwento.
Ah,
Huwag ka na magkwento.
<laughs>
<laughs> Sige daw, ituloy mo yung kwento mo.
Balak mo si ano, si Amigar.
Okay na po.
Ano? Sabi nung isang lalaki, sabi niya, wala kayo sa lolo ko kasi, tapos di, ano, palakpakan, sabi, ang yaman naman ng lolo mo, ang yaman. Tapos, sabi ng pangalawa ay, ay, wala yan sa lolo ko kasi yung bahay ng lolo ko, yung sala, tapos yung C R, Diyos ko, mga siguro nasa one hundred million na. Tapos, grabe naman, parang ang laki naman ng bahay ng lolo mo. Tapos sabi ng isa ay, so sisiw na sisiw lang yan doon sa lolo ko kasi yung lolo ko, bubong pa lang, five billion na. Ang yaman, billion, bilyonaryo yung lolo mo. Alam mo, makinig ka! Hindi ka nakikinig, ano sabi ko? <laughs> Bilyonaryo yung lolo mo, sabi. Tapos sabi, saan ba nakatira yung lolo mo? Sabi niya ay, sa ilalim ng tulay. <laughs> Ano ang mas magaan? Isang kilong pako, isang kilong bulak?
Isang kilong bulak.
Bakit?
Kasi po lumulutang ang bulak.
Hmm?
Araw ngayon ng Tuesday, pahinga tayo ngayon. Nabalakan namin na lakad-lakarin ito kung hanggang doon sa dulo. Kasi nakikita namin ito lagi. So taga dito kami, pero hindi namin nararating yung dulo. Taga rito kami, pero nakikita lang namin tuwing dumadaan kami ng highway. Pero di pa namin talaga napapadpad hanggang doon sa dulo nitong ginawang bagong ano. Tawag dito, Boulevard. Boulevard ba ang tawag dito? Mga taga rito tayo, tapos hindi tayo dito napapadpad. Init, nakakunot na naman yung noo ko. Sobrang init. Ah, di ba? Yan na yung Kilbay, oh. Oh, yan yung nakikita nyo kapag dumadaan kayo doon sa highway. Yan, yung riles naman yan. Taas yan, nakakatakot <laughs> daanan. Pero yung iba sanay na sanay, kaya nakakabilib din yun. Araw ngayon ng Tuesday, pahinga, galing lang sa kaka-edit. Edit, tulog, edit. Hapon na. Kailangan mag ano, magpahinga-hinga muna ng konti. Then lakad-lakad. Tapos yun. Back ulit, back to normal ulit tayo nun. So buti nga, naisisingit ko pa mag-vlog. Kahit walang kwenta, di ba? So, at least nga masaya kami, mas, masaya ako nakabalik ako dito sa YouTube. Kasi, as in, kung hindi ako gumawa ng vlog, siguro malamang, siguro malamang nate-terminate na yung YouTube account namin. Wala nang ads na lalabas. Kasi hindi na ako nakapag-upload, ang tagal. Almost six months. Ganun pala yun kapag hindi ka pa nakapag-upload. Alin, Albert? Alin?
Yung green po, ayan.
Lumot. Lumot yan. Kinakain niya ng ano, kinakain niya ng isda. Try makainin mo. Ah, bakit? Ba't mo napansin? Ngayon ka lang nakakita niyan? Hindi mo alam kung anong tawag dyan. Lumot. Alam mo ang lumot? Ano ang lumot?
Kulay green po na may pag madulas.
So malaki na rin talaga yung pagbabago ng bayan natin, no? Kasi dati walang ganito. As in, puro ano pa yan. Yan, ay, nakikita niyo yung ano na yan, yung mga sasa na yan. Sasa ang tawag dyan. Puro ganyan pa. Kasi na-experience ko nun. Simula doon sa Zone three, doon sa may Manggisok. May Manggisok ang tawag doon. Pwede kang manabi. Yung, yung tatawag na manabi. So kung hindi ka marunong lumangoy, may ano, may parang may parting mababaw. Pwede kang manabi hanggang doon. Makapunta ka dun sa tulay na yon. Ang laki na ng pinagbago ng bayan. Bata pa ako, pero mas bata pa. Yung may mas bata pa sa akin, siguro hindi na naabutan yan. Pero at least, di ba, oh, ngayon, nalalakaran na yung gilid. Ang laki na naman pinagbago. So, nandito na kami sa pinakandulo. Ano na yan? Zone three na. Zone three na ang kabila niyan. So na yun, simula dito, nandun na yung Kilbay. Naglalakad pa nga, oh. <laughs> Yan ang may-ari ng Kilbay. Ano nga yan na to?
Loki lang ano?
Look. Malaking tulong. Malaking tulong din talaga mga brad yung ginawa itong boulevard na to. Tulad ng dumadaan, di ba? Nadadaanan na natin. Hindi na natin kailangan na bumaba pa ng bayan para umikot. Dito pwede na dumaan. Lalo na kung makumpleto na yan. Kung, kung tuloy-tuloy yung project, dire-diretso. Kabila din, kabilaan yan. So sa kabila, meron din doon. Tapos sa kabila din doon, meron din. Ano pa kaya sa mga darating na mga panahon?
Wag mo, see. So imagine kung okay na to, tapos ito, itong space na to, gagawing mga restaurant, tambayan, ah, lupet, di ba? Lupet, mga hangout sa gabi kasi marami ditong tatambay. As in, madami pa talagang pwede mangyari dito sa bayan. Sana tayo din, karoon tayo dito ng ano, spot. Malay mo, di ba? Skate park. <laughs> Hindi skate park, kainan. Negosyo na. Pag mga ganito ng tanda natin, dapat umiikot na yung pera natin. Ayop. <laughs> Hindi, negosyo na. Negosyo na tayo. Enough na muna tayo sa mga luho natin, di ba? Kasi, syempre tayo, tatanda na, darating ang panahon, kakaanak din kayo, magkakaasawa kayo, kayo kukuha ng pera, di ba? Kailangan may negosyo kayo. Negosyo, magandang trabaho, kung ano-ano pa. Hanggat kaya mag-grind, mag-grind o mag-grind. Yun lang yun. Kung kaya-kayang doble-doble, doble-doble, sipag-sipag pa. Ikaw, anong kaya mo, Albert? Doble-dobleng kain, ano? Doble-dobleng kanin. Kaya mo yan? <laughs> So, hindi ko na-explain yung history ng Kilbay, no? Kasi marami nang nakakaalam ng history na yan. No? So, bale, baka pa rin tayo magkamali. Kasi marami nagkakamali dyan sa tunay na history niyang Kilbay na yan. So, basta, daang bakal yan. Matagal na daang bakal. Kasi minsan, ginagawa yung content. Kaso, mali-mali yung content. So, mahirap. I-appreciate na lang natin yung ganda at ingatan natin na matandang daang bakal yan, no? Hindi ganun sa ibang lugar, wala. Tayo lang, pinagpala tayo na nandito yung Kilbay na yan sa Gallego. Oh. Uy, milk tea! So, simula doon, sa dulo na yun, nalakad namin. Ayan, yan na yung highway, oh. Di ba? Dahil lang makarating dito. Bumaba kayo minsan dito, hindi yung daan ng daan kayo. Appreciate nyo dito. Pinakamaganda dito, hapon or umagang-umaga, mga six A M. Yan, kasi yung sunrise tapos yung sunset. Yan. Maganda dito. Huwag kayo pupunta dito tanghali. Sobrang init. <laughs> Dito kami dumadaan lagi. Kahit kayo dito kayo dumadaan. Tanaw-tanaw niya yung Kilbay, oh. Yan oh, yung daan na yan. Papunta na yan dun. Oh, hi na muna, bago mahuli ng H P G. Naalala ko na lang dati dito yung unang vlog ko eh. Sa Kilbay din. Tanda niyo yun, nag-vlog tayo dito sa Kilbay. Tet, tet, tet. <laughs> I-challenge mo, i-challenge mo. Dali, magsayaw ka. Wala. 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 <laughs> Titestingin natin kung pwede natin i-flash yung truck. <laughs> Wala ya, wala yung busina. Pagbibigyan tayo kaya o hindi? <laughs> Wala. Ay, wala. <laughs> Cute ay G N T yun.
Wala. Wala. Wala pa yung ano, yung pinakamalupit na ano, na busina. Yung pala yung mga naririnig namin busina. Dapat yung malupit, Albert. Galingan mo kasi.
Ay, ito meron.
Beng, peg, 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 peg. I believe. Kaya mo yan.
Ah!
Ay. Di ba kita two hundred, ano, sayaw ka.
Maganda yung alam mo. Sa sayawan mo nga.
Ano, yeah, two hundred yun. Ewan ko sa'yo. <laughs> Oh.
Ayun, Albert, ayun na, ayun na.
Okay na, ah, Albert, sayaw.
Ayan, dali, sa'yo.
Oh, dali. Albert! Ah. <laughs> Ay, hindi mo nasayaw. Mahihain. Wala kang two hundred, wala kang two hundred. Ano nga, pag na ganon, two hundred sa'yo, bibigyan kita. Masayaw ka.
Yun.
Mahina, sayang yun. Mahina pala ito, hindi pala ito pwede sa ano. two hundred yun, Albert. Bahala ka. two hundred yun. <laughs> Wala, mahina, mahina. <laughs> Paano?
Ginagaya pa si daddy niyo.
<laughs>
Albert, ganda-ganda ka. Oo nga. Malay mo, bigyan ka na ng pera. Dali, gaya mo daw. Sampal, sampal. Dali, gayahin mo. Ta. Kasal di ako niloko.
Oh, laban pa, mahanap ka pa? Para saan? Para sa two hundred.
Talaga.
Pukpok, pukpok. Wala. Mahina. Mahina. Ayan, ito, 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 ito. Kabila, kabila. Wala, ay. Wala na, Brad. Ano, tara na. Wala na. Ano ka eh. Oo, man. <laughs> Wala kang two hundred, ayos lang. Ayun talaga ang life. Ano, minsan di tayo pinapalad, Albert.
Wala lang. At least, ang importante nakapahinga tayo. Diba? Yun ang pinaka-importante sa buhay natin. Yung magkaroon tayo ng pahinga. So, pagkatapos nito, diretso na naman tayong trabaho, edit, trabaho, edit, trabaho, edit. Saka na naman ulit yung mga travel-travel natin. So, lagi kayong mag-iingat mga brad. At magkita-kita tayo sa mga susunod na buhay-buhay natin. Paalam! Mm, kain!